Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang talagang ang lahat ay may kabayaran. Anumang maling nagawa ninyo sa dating Pangulo, tiyak ito'y pagbabayar ninyo sa sambayanang Pilipino. Unti-unti na nga lumiliwanag ang kadiliman at sadyang lumalabas na ang buong katotohanan. Sa wakas, ito na ang pinakainaantay ng lahat. Office of the Ombudsman binasag na ang katahimikan at katotohanan na dapat malaman ng taong bayan na siyang gumimbal sa mga Pilipino at sa gobyernong ngagba. Mga sangkot sa di umano'y ilegal na pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte para dalhin sa The Hague, Netherlands at isuko sa dayuhang hukuman or ICC ay binigyan na ng matinding ultimatum ng Office of the Ombudsman. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, ayon pa sa kumpirmadong balita na inilabas ng Inquirer.net sa kanilang official website. From Inquirer.net, Ombudsman orders Remulla 3 more response to the Duterte arrest complaint. Manila, Philippines, the Office of the Ombudsman has ordered 5 government officials to respond to the complaint filed by Senator Imee Marcos, Committee on the Foreign Relations regarding the legality of the arrest and transfer to the International Criminal Court of former President Rodrigo Roa Duterte. Based on the order released by the Ombudsman on Tuesday, the following officials were asked to file a counter-affidavit for the administrative and criminal cases. First is Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Second, Interior and Secretary Jonvic Remulla, and Philippine National Police or PNP Chief General Rommel Marbil, at PNP Criminal Investigation Detection Group Chief Nicolas Torre III, and lastly, Special Envoy for Transnational Crime, Markus Lacanilao. The order came after Marcos called on the Ombudsman to investigate the 5 officials for their alleged role in the arrest of Duterte and the former chief executive transferred to The Hague. The respondents must submit their counter-affidavit along with the supporting documents within 10 days from the receipt of the order, according to the document. Failure to file counter-affidavit within the aforesaid period shall be deemed as waiver of a respondent's right to submit counter or controverting evidence, and the preliminary investigation shall proceed accordingly, it added. Sa yung official report niya na ito na nilabas ng Inquirer.net sa kanilang official website at talaga namang kumpirmadong pinasasagot na nga ng Ombudsman ang lahat ng sangkot sa di umano'y ilegal na pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ito ipadala sa The Hague, Netherlands para doon litisin. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan ang nagsasabi na talagang lahat ay may kabayaran. Kung anong nagawa mo mali sa kapwa mo ay dapat mo itong pagbayaran sa batas at sa mga Pilipino. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Mabuhay po kayo, Ombudsman Martires. God bless po and keep safe. Ikaw na lang pong tanging inaasahan ng sambayanang Pilipino. Ang dami pong kado ni Duterte, ni Torre, may nauna pa diyang pagsasamahin na yon. Sinabi niya na hihilain ko yan, hihilain ko talaga yan, sabi niya kay Tatay Digong. Ang sakit po sa pandinig namin, Torre, yung magaling naging presidente, iniyak ka ng buong mundo, pati yung attorney, hinila-hila mo pa, mas mataas pa yung pinag-aralan niya sa iyo. Dapat may internal affairs tayo sa Pinas na dadampot kina Torre, Marbil, Remulla, Lacanilao sa kanilang salang kidnapping kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mabuhay po kayo, Ombudsman Martires. May the Lord always protect and bless you." End quote.
Bugs! Hindi na alam ng House of Representatives kung saan sila lulugar. <laughs> Basahin natin, mga Lods. Senate President Escudero, ibinasura ang inihaing writ of summons ng House Prosecution Panel. Kawawa ang House of Representatives, di ba? Lahat na ginawa nila. Lahat na ginawa nila. Minadali nila yung impeachment. Tapos ang dami nilang request sa Senado. Tapos ang ending, palagi silang bigo. <laughs> Ah, di ba? Di ba? Wrong timing nyo lang kasi. Ha? Kung nag-isip pa kayo ng maayos, edi sana inihain nyo na lang ang impeachment after election. Eh, syunga-syunga kayo eh. <laughs> Di ba? So, ngayon, alanganin na tuloy kayo. Di ba? Pagdating sa eleksyon. Lalo na yung mga kumakandidato ngayon at pumirma pa talaga sa impeachment ni VP Inday Sara. Tapos, trying hard kayong madaliin yung impeachment at dapat daw simulan na ng Senado ang impeachment trial kay VP Inday. Well, buti na lang itong si Chiz Escudero, hindi sumasunod sa inyo. Ayan na, this is it, mga Lods. Basahin natin. The Ombudsman orders DILG, CIDG, DOJ, PNP, and DFA to file counter affidavit over ex-President Rodrigo Duterte's arrest. This stemmed from Senator Imee Marcos' request to the Ombudsman to probe high-ranking officials involved in the arrest. Failure to file counter-affidavit within the foresaid period shall be deemed as waiver of respondents' right to submit controverting evidence, and the preliminary investigation shall proceed accordingly. Ombudsman orders DILG, CIDG, DOJ, PNP, and DFA to file counter-affidavit over ex-President Rodrigo Duterte's arrest. Yan na! Nagsisimula na. Ayan na. Good job, Senator Imee Marcos. This is it. No, sana talaga mabigyan ng hustisya ang pag-surrender nila kay Tatay Digong sa ICC at sa di umano'y illegal arrest na ginawa nila kay Tatay Digong. And kudos to Senator Imee Marcos, 'di ba? Talagang ne-level up niya. Hindi lang siya puro hearing. 'Di ba? Nag-file talaga siya sa Ombudsman and tignan natin sa mga susunod na araw ang mga mangyayari. Paningkamot jud, Tambaloslos!
We really need to put an extra effort for our Alyansa candidates. As I've said in a number of our gatherings here, we have to vote straight Alyansa. We really, really have to go that extra mile for them. And that's why we're also here.
We really need. Paningkamot. Ha? Sipagan mo pa. <laughs> Ah, sipagan mo pa. Dapat talagang manalo kayo. Kasi kung hindi, babaliktad lahat. Kaya alam niyo mga Lods, no? Nagigets ko bakit yung si Tambaloslos, no? Talagang nagmamakaawa, nagbebeg, no? At namimilit sa mga tao na piliin ang alyansa. <laughs> Ngayon ka lang, no? Abangan lang natin talaga ang eleksyon. Yang mga ginagawa nyo, kitang-kita namin yan. Pero sorry, hindi namin iboboto ang alyansa mo.
Ni Vice Presidente na ako'y pinsan ni Congresswoman France Castro.
Gigil na siya. Oh.
Yes po, in that interview.
Tama ba ako, Sir Tristan? Oo. So, that, yun pa lang, sa unang salita pa lang, sa sinabi pa lang ni Vice Presidente, fake news na siya.
<laughs>
Hindi ko po cousin, wala po akong relasyon kay Congresswoman France Castro.
Sineryoso! Gago!
So, kung siya mismo ang nagpapalabas nito, galing sa bibig ng isang Vice Presidente, ang maling impormasyon na ako ay pinsan ni Congresswoman France Castro, hindi ba nakakaalarma yon? Ang Vice Presidente nagsasabi na
<laughs> Pikon, pikon, pikon!
<laughs> Hoy! Magkamukha kayo, magkaugali pa kayo, parehas pa kayo mag-isip. <laughs> Ang meaning lang naman ni VP Inday Sara, may trauma na siya sa mga apelyidong Castro. <laughs> Ay, Diyos ko! Sige, patulan mo. <laughs> Yung mukha niya, gigil na gigil siya eh. Di ba? Parang inis na inis siyang ikinumpara siya sa isang NPA. <laughs> Tignan nyo to, mga lods. Dito natin mapapatunayan na talagang pinilit lang, no? Pinilit lang talaga ang 20 pesos per kilo kasi malapit na ang <laughs> election. Panoorin natin.
Follow up dun sa kung saan manggagaling ang pondo rito. Ang paliwanag kahapon ni Secretary Tiu Laurel, kung ano man yung diferensya, 33 yung value, ibebenta ng 20, tig 650 ang national at local. What happens to the, say, the fourth, third class municipalities who are unable to fund the difference?
Tama.
How soon can the national government shoulder the cost fully para maibenta po sa 20?
Sa ngayon po ay pinag-aaralan po yung patungkol po dyan.
See?
Ang pangunahin po ngayon na direktiba po ay doon sa maaari makapagbigay ng subsidiya mula sa local government.
Pinag-aaralan pa. Oh. Oh.
At sinabi naman po natin, kung hindi man nila maa-avail ito, maaari naman po magpautang ang FTI, pero ito po yung sinasabi nating halagang 33 pesos.
Utang! Utang! Yan ang problema.
At maa-avail naman din po ng mga kababayan natin yung halagang 33 pesos through the LGU or FTI.
Oh.
At yun po din po ay pwedeng utangin po ng mga sinasabi niyo po na medyo local government na hindi ganun kalaki po yung income na natatanggap.
Sa taong bayan pa rin. Oh, di ba? Diyan mo palang mapapansin na pinilit talaga nila yan. Di ba? Parang ang mangyayari daw, sabi nung si Chu, di ba, yung sa DA, na yung 33 per kilo ngayon, no, is ipapababa nila na maging 20 pesos na lang yung 33 per kilo ngayon. Kasi daw yung the rest, di ba 20, so may 13 pesos pa. Yung 13 pesos, parang sasagutin yun ng gobyerno. <laughs> Di ba? Hindi stable. Hindi stable, hindi yan tatagal. Yung 13 pesos na manggagaling sa gobyerno, saan yan galing? Galing din sa atin! <laughs> Di ba kasi kukunin naman nila yan sa mga buwis na binabayad natin, di ba? Grabe. Maro, maro. <laughs> And ito pa, imagine niyo. Pwede naman pala nila yung gawin. Bakit hindi yan nila ginawa nung pagkaupo mismo ni PBBM? Bakit ngayon lang? Pwede naman palang sagutin ng gobyerno para abot kaya ang 20 pesos per kilo. Pero bakit ngayon lang? <laughs>
Sa pagtanggap nyo ng role na ito? Of course, may mga nasasabi rin po against you that you're an attack dog of this administration. How do you respond to those? Do you still take offense sa mga ganito pong paratang sa inyo?
Hindi. Ako'y kailangan ko ipagtanggol ang gobyerno kung ano yung mga magagandang nagagawa nila ng gobyerno, ng ating mga leaders, lalo-lalo na si Pangulong Marcos. Attack dog ba ang magsabi kung ano yung mga nagawa at kung ano yung gagawin? Attack dog ba yung depensahan yung mga fake news na nanggagaling sa mga bumabatikos sa gobyerno at kay Pangulo? Kung attack dog ang tawag doon, siguro masasabi ko sila naman ay mga garapata.
<laughs>
Thank
Gago. Oy, tayo daw, yung mga kritiko, yung mga namumuna, ang tawag daw sa atin, garapata. <laughs> Oh my God. First time in the history ng Pilipinas na meron tayong spokesperson na inaaway <laughs> ang mga Pilipino pag binatikos ang gobyerno. Hoy, Auntie Claire! Remind lang namin ha. A spokesperson ka po, empleyado ka po ng gobyerno. Tapos, di ba, yung mga taong kritiko at namumuna sa gobyerno ngayon, karapatan nila yon, karapatan namin yon. At anong karapatan mong sabihan ng mga garapata <laughs> ang mga kritiko, ang mga namumuna? Alam mo, Auntie Claire, sa ginawa mo, sa mga ginagawa mo, mas lalo mo lang ine-enes ang mga tao sa administrasyon niya. And actually, I'm very happy sa mga ginagawa ngayon ni Auntie Claire. <laughs> Tuloy-tuloy lang, alam mo, diba? Simula na naging spokesperson niyang si Auntie Claire, mas tumaas ang trust and approval ratings ni VP Inday. <laughs> Kaya, thank you, Auntie Claire.
Isang good news lang po ah.
Ay, good news, good news.
Nakausap ko nga rin po, hindi ko po nabanggit kanina kay DJ Champ.
<clears throat>
Lahat po halos with this regional tripartite, lahat po ay nag-increase na po ng wage. Hindi nga lang po siguro ganong kalaki ang ine-expect nila kasi meron po supposed to be legislative wage na pinag-uusapan. Pero base po sa direktiba ng Pangulo with the regional tripartite, tumaas na po sa lahat na region ang mga sweldo po or wages po ng mga Pilipino. Yun na po.
Yes, ma'am. Kasi nga dito, ang ikalawang concern nila ay increasing the pay of workers eh. Dito po sa survey ng Pulse Asia.
Tama. Kaya lumagapak.
Yan po. Yan po yung good news ng DOLE ni Secretary Laguesma.
Opo, opo.
Kaya nga sabi ko, parang hindi nila nakikita po talaga yung ginagawa ng gobyerno dahil siguro nga hindi po ito napapakita o na isa sa publiko agad.
Actually, nasa balita naman namin yan, ma'am.
Oo, naibalita na
Oo.
Ay, thank you po.
po. Yes po.
Opo, yes, ma'am.
Ayun, thank you, thank you.
Bawat regional news namin, kapag po meron ng wage increase, no, na order pang wage board, lagi po namang nasa balita yan.
Tama, ibabalita naman agad yan. Pero bakit walang balita?
O, sige. So, attorney, eh,
<laughs> Natatawa ako kay Ted Failon eh. <laughs> Gago, good news daw. Tumaas na daw ang mga sweldo.
Oh, sa mga kababayan kong nagtatrabaho, totoo ba? <laughs> Diba? Kasi ang rason bakit lumagapak sa survey, ang isa daw sa rason is yung wage increase na hindi nangyari. Tapos kaya sasabihin ni Claire Castro Goodness, tumaas na daw ang mga sweldo. <laughs> Fake news! Ay, nako. O, kayo mga lods, totoo ba yung sinasabi niya? Sa mga may trabaho dyan, totoo ba talaga yung sinasabi niya? Grabe na naman yung pinapakalat nila. Sa panahon daw ni Tatay Digong, sobrang mahal daw ang mga kilo ng bigas. Talaga ba? Eh di panoorin natin to.
Usapang presyo pa rin, kapresyo na ng NFA rice ang commercial rice sa ilang tindahan.
Boom!
Dahil daw yan sa rice tariffication law.
Oh, sa panahon niya ni Tatay Digong.
Malaking ginhawa para sa mga mamimili.
Oh. Oh.
Hindi na lang daw NFA rice ang pinakamurang bigas sa merkado. Sa ilang pamilihan kasi tulad dito sa Ilagan, Isabela, meron ng regular milled na commercial rice na 27 pesos lang kada kilo, kapresyo ng NFA rice.
Sa panahon na niya ni Tatay Digong, ah. Oh, see? Oh. See?
Hindi na kami nagwi-withdraw ng NFA rice kasi mas mababa na ang commercial. Meron na pong 1, 1, 1, 2, gano'n, 50 kilos.
Oh, sa panahon niya ni Tatay Digong. At least dati, nangyayari na pala yung ganyan, pero walang announcement. 'Di ba? Walang pagmamayabang. Diretso nararamdaman sa pinakailalim, ganyan dapat. Eh ngayon, 'di ba, kailangan pa i-announce, tapos pa-election pa talaga. 'Di ba? Kaya ako for me, the sincerity. Maganda kasi yung application agad, yung maramdaman agad nung nasa ilalim. Tapos nakakatawa kasi daw, umabot daw ng 70 pesos per kilo sa panahon ni Tatay Digong. Hindi naman yun nationwide. Sa isang lugar lang yun sa Pilipinas. Sa may Zamboanga City yun. Nag-declare ng rice crisis. The reason is supply shortages, logistics, at may mga aberya pa. Sa isang lugar lang yan. Pero at that time sa buong Pilipinas, halos 40 na sa 40 per kilo. Yan nga sa balita, oh. May 20 plus pa sa panahon ni Tatay Digong. Kaya wag niyong balikuin, di ba? Wag niyong siraan ang Duterte administrasyon. Galingan niyo na lang ngayon.
Paano po natin ipapaliwanag yung kung bakit sa Visayas, unang rollout, yung 20 pesos na bigas at dinagdagan din yung NFA allocation nila?
Yan.
Ganong dito po sa pinakabagong SWS survey, ang self-rated poverty pinakamataas po sa Mindanao, followed by Visayas lang.
Tama.
Why Visayas?
As I said a while ago, ang unang nag-clamor sa akin is na mag-move, na gawa ng paraan ma-move out yung stocks nila is yung Mindoro farmers ho.
Lagot na. Oh, sige.
Yung Mindoro, as of the moment, has almost 800,000, almost 900,000 Bags of na, marami hong bigas.
Oh. Oh. Imagine mong rason yan.
Ang normally, ang Mindoro ang nagsusupply sa Visayas and Iloilo. So that is one reason why yun ang napili kasi yun ang pinaka-urgent and itong linggo na to yung peak of harvest season na ho eh.
Sige.
So that is also and then another fact is hindi naman rice masyadong rice producing yung Mindanao as a whole.
Sige. Ilusot mo.
So technically we have to move out the stocks kung saan puno yung mga warehouse.
Okay, sige po. So Sec, para ho mas klaro, no, panghuli na lang po ito, saan po anong mga bayan, lalawigan sa Kabisayaan ang unang may roll out nito at yung mga taga Mindanao ngayon na nanonood sa atin, nakikinig sa atin, mga taga Luzon, kailan sila makakaramdam, makakatikim nitong 20 pesos na bigas?
Yung sa, kung willing ho yung sa Mati sa Davao, no? Kasi nag-join sila sa 33 peso namin dati.
Kung willing.
We can supply them maybe after a month, no? Yung maybe yung BARMM, kung interesado rin yung BARMM, we can also supply them maybe after a month, no?
Kung interesado.
Sa Visayas naman, and ano, in detalye ho nun na kasi kausap ko yung mga governor. So I think if the governors are meeting with the mayors na, their mayors na, and humihingi na ng parang allocation, parang basically we need the allocation.
Wait lang, i-cut lang natin. Hindi ko na-gets. <laughs> Na-gets nyo ba, mga Lods? Ang mga rason nila bakit inuna nila ang Visayas? Masyadong ano eh. Diba? And actually, kung papanoorin mo yung buong video, sinabi din doon na nag-meeting na daw lahat ng governors, meeting na daw lahat ng mayors, kung saan i-allocate ang 20 pesos per kilo. So, basically, sila-sila din ang magde-decide. Pwedeng magamit sa election. Kasi ang mga LGUs, mga governors, mga mayors ang magse-select kung saan iuuna ibenta yung 20 pesos per kilo. Parang ganun ang mangyayari.
Isa pang good news, kaugnay pa rin sa labanan ng kontra fake news, bilang patuloy sa pagsusulong ng katotohanan at responsableng komunikasyon para sa bagong Pilipinas, para sa isang ligtas at responsableng digital Philippines, inilunsad ng Philippine National Police ang The War for Truth at ang Joint Anti-Fake News Action Committee o JAFNAC.
Wow. Wow. Bakit malungkot ka, Besh? Wow. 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 <laughs> War for truth! Wow. <laughs>
Katuwang ang Presidential Communications Office sa pangunguna ni Secretary Jay Ruiz.
Pangunguna.
Sinabi ni Secretary Ruiz na bubuo ang ahensya ng Interagency Task Force para labanan ang online misinformation at disinformation.
No? Wow. Hala ka. Hala ka. Hala ka. Patay tayo dyan, Auntie Claire. Mauuna ka. <laughs> Ikaw yung number one na nagpapakalat ng fake news. Syunga-syunga ka rin eh, no? <laughs> Wow, meron daw silang war for truth. <laughs> Dami niyong kaek-ekan. Atupagin niyo yung mga Pilipino. Atupagin niyo yung mga inosenteng Pilipino at mga negosyanteng nabibiktima ng mga kriminal.
Dami yung kaikikan, ang dami yung mga war for truth, disinformation. Kayo naman ang simula at kayo naman ang source ng disinformation. Alam niyo mga Lods, ang dami nilang ginagawang mga walang kakwenta-kwenta. Kaya pansinin mo ang bansa natin, ang dami na nagsusulputang, di ba, mga krimen, nakawan, holdapan, kidnapan. Ang dami nagsusulputan na problema sa Pilipinas kasi itong mga hinayupak. Iba ang focus kung ano-ano mga pinaggagawa. Diyos ko. Grabe naman to mga Lods. Starting June 1, 12% digital tax to hit Netflix. Grabe, 12%. Shopee, Spotify, and more in the Philippines. Starting June 1, 12% digital tax to hit Netflix, Shopee, Spotify, and more in the Philippines. Grabe naman to. Wala nang ibang ginawa itong gobyerno na to, kundi pahirapan ang mga Pilipino. 12% talaga? Laki naman yan. Grabe talaga tong si Ralph Recto, no? Kung ano-ano ang pinaggagawa nila sa budget ng Pilipinas. Siguro na short sila or ano ba. Pati ang Netflix, Shopee at ibang mga digital platforms, lalagyan pa nila ng tax up to 12%. Grabe. Instead tulungan ang mga Pilipino, di ba, na gumaan sa buhay, gumagawa na tuloy sila ng mga kung ano-ano para mabigatan lalo ang mga Pilipino. Like Netflix, di ba? Yan na nga lang ang entertainment ng ibang mga Pilipino. Tataasan nyo pa. Of course, tataasan din yan nila yung bayad, di ba? Alangan namang walang aksyon na gagawin dyan ang Netflix. Tataasan din nila yan. Ang kawawa ang mga consumers. <laughs> Ayan na, bumanat na naman siya. Pakinggan natin.
Kasi sa panayam po kay Vice President Sara doon sa Zamboanga, sinabi niya na posible daw yung bentahan ng 20 pesos na bigas. Pero ayaw niyang ibahagi kung paano gagawin yung pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas kasi ayaw niyang tulungan si Pangulong Marcos. Ano pong reaction dito ng Malacanang?
Lumalabas po kasi kung ano po ba talaga ang anyo ng ating Vice Presidente. Lumalabas ang tunay na kulay ng Vice Presidente bilang isang public servant.
Yan na, yan na.
Sa pag-amin niya, nandito po ang kanyang sinabi, na imposible talaga ang 20 pesos na bigas, pero pwede siya. Hindi ko lang i-share sa inyo kasi ayaw kong tulungan si PBBM. Yan po ang tugon ni Vice Presidente ng Vice President. Sa pag-amin niya pong ito, na hindi niya i-share kung ano man ang kanyang kaalaman, kung mayroon man talagang kaalaman. Dahil nga sa ayaw niyang pagtulong sa ating Pangulo. Ito ay nagpapakita ng isang makasarili.
Wow.
Tandaan po natin, kung ano man po ang kaalaman na meron kayo para sa taong bayan, ito po dapat ay agad-agad na isinasagawa at hindi po dapat ito tinatiming.
<laughs> Nanermo na.
Hindi ba na po naiisip ng Vice Presidente ang kapakanan ng taong bayan, lalo na po yung iba ay nahihirapang bumili ng bigas kahit na nga po mababa ang presyo ng bigas.
Wow. Huh? Yun na. Uh-huh. <laughs>
Tandaan po natin, ang paglilingkod sa bayan ay hindi isang laro.
Wow.
Ang gobyerno, ang bansa ay hindi isang malaking playground.
Wow.
Huwag naman po sana maging asal bata ang Vice Presidente.
<laughs> Parang ikaw naman yung asal bata. Pikon talo ka eh. <laughs> Grabe, nanermon pa siya. Ay, ambot ni Auntie Claire. Grabe no, talagang hindi siguro mabubuo yung kanyang araw kung hindi niya babanatan <laughs> si VP Inday. Natatawa ka na lang talaga eh kasi instead good news yung mga ibabalita niyo, Auntie Claire. Pero kung ano-ano ang mga pinagpapatulan mo, lahat ba talaga ng sasabihin ng mga Duterte at ni VP Inday Sara? Lahat talaga yun, kailangan mo patulan. Attack dog ka talaga.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.